Umabot sa walong sasakyan ang nagkarambola sa magkahiwalay na aksidente sa N L E X. Nangyari ang disgrasya sa kasagsagan ng malakas na ulan. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Nagkawasak-wasak ang mga sasakyang ito matapos magkarambola sa N L E X southbound lane sa Bulacan. Nangyari ang disgrasya pasado alas diyes kagabi kung saan nasangkot ang tatlong A U V at isang S U V. Kwento ng mga nadisgrasya, malakas ang ulan nang mangyari ang karambola.
Uminto po yung nasa harapan namin, so huminto rin po kami. Pero hindi naman po kami mabilis, dahan-dahan lang eh. Tapos, pagkahinto ng asawa ko, yun na, maya-maya gumalabog sa likod. Kaya alam na namin talaga na mayroon nang nangyari.
Bale, nagpreno po yung nasa harap po namin, tapos yun, nagpreno, tapos nag, nagpreno rin kami, kaso lang parang inabot yata, gano'n.
Wala namang lubhang nasaktan sa insidente. Sa bahagi naman ng Balagtas, Bulacan, hiwalay na banggaan ang nangyari rin kagabi. Damay rito ang dalawang kotse, isang pickup at van. Sa lakas ng impact, pumailalim ang harapan ng isang kotse sa pickup. Kwento ng pasaherong si Cedric, biglang pumreno ang driver ng pickup.
Parang nag-sudden brake siya. Tapos pagka-reaction nung ano ni tatay, na hindi na po enough yung time para tumigil yung, actually nag-slide na po yung kotse namin doon.
Walang pahayag ang driver ng pickup. Paalala ng mga otoridad, doble ingat sa pagmamaneho lalo na kapag umuulan. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.